Sa huling gabi nga ng lamay ng ina ni Erik Santos ay inalayan niya ito ng isang kanta. Hindi nga halos matapos ni Erik Santos ang kanyang kanta para sa kanyang ina na ngayon ay wala na. Naging emotional na nga itong si Erik Santos at bumuhos na nga ang luha nito. Agad naman siyang kinomport ng kanyang ama at ito ay nilapitan. Inalis na rin ang hawak-hawak niyang mic para ito ay damayan. Narito naman ang caption ni Erik Santos sa kanyang ibinahaging video. Alam kong di ko kakayaning kumanta sa mga oras na yon. Pero pinilit ko dahil alam kong iyan na ang huling pagkakataon na kantahan ka sa harap mo. Kulang ang magpakailan paman, upang bawat sandali ay, upang mulit-muli ay, ang mahalin ay ikaw. I promise I will honor you for the rest of my life. Mahal na mahal kita, nanay ko.
Ang may ng may kung sa akin isa sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon ang ibigin ko ikaw.
Kulang na sa piling mo. Kaya nitong puso mo, wala ni kahit limang saglit na sa'yo'y may papalit. Ngayon kailan ikaw ang lahat ng aking dalaw, ang sanhi ay ikaw. Kung may bukas mang tinatanaw, dahil may isang ikaw, kulang ang magpakailan pa man. Upang bawat sandali ay upang muli, muli ay ang mahalin ay ikaw. Kulang ang magpakailan pa man.
Hindi na nga kinaya pa ni Erik Santos na tapusin ang kanyang inaalay na kanta para sa kanyang pinakamamahal na ina. Sa nangyari naman dito kay Erik Santos ay bumuhos ang luha ng mga tao na naroroon sa kanyang paligid.
November twenty-five nga nang mamaalam ang ina ni Erik Santos. Ibinahagi nga ni Erik ang larawan ng kanyang ina na mayroong caption na, "Mahal na mahal na mahal kita, nanay." She is finally home with Jesus. I love you so much, nanay. Yan ang mga caption ni Erik Santos sa ibinahaging larawan ng kanyang ina.